Palaging mahilig sa pakikipagsapalaran si Jenna. Hindi siya kailanman umatras sa hamon o sa anumang nakakakilabot na gawain. Kaya naman nang hamunin siya ng kanyang mga kaibigan na magmaneho mag-isa sa kilalang madilim at nakakakilabot na daan na tinatawag na Whispering Hollow Road, agad siyang pumayag ng walang pag-aalinlangan. Madilim ang gabi, walang buwan, at tanging mahina at maputlang liwanag mula sa kanyang mga headlight ang nagbibigay ilaw sa daan. Tila pinuputol nito ang kadiliman na parang isang marupok na lifeline. Ang makakapal na kagubatan sa magkabilang panig ng kalsada ay mistulang tahimik na mga bantay. Ang kanilang mga sanga ay parang sumusubok kamutin ang kanyang sasakyan habang mabilis niyang tinatahak ang makipot at liku-likong daan. Naririnig niya ang mahihinang bulong ng hangin sa mga dahon. Lumilikha ng nakakatindig balahibong tunog na nagpadama ng kilabot kay Jenna. Habang patuloy siyang pumapasok sa kaibuturan ng Whispering Hollow Road, nagsimulang bumilis ang tibok ng kanyang puso. Ang kalsada ay tila walang katapusan, paikot-ikot, at walang bakas ng ibang tao o sasakyan. Napaisip siya kung bakit ba ito kinatatakutan ng mga tao sa kanilang bayan. Marami siyang narininig na kwento, mga babala, tungkol sa mga manlalakbay na naglakas loob dumaan dito, pero hindi na kailanman nakabalik. Biglang bumukas ang radyo niya. Kanina pa ito tahimik sa buong biyahe, pero ngayon, may lumabas na garalgal na boses. "Huwag kang tumuloy!" Nanlamig ang buong katawan ni Jenna. Sinubukan niyang intindihin ang mensahe, pero mahina at pabulong ito, sapat lang para magpatindig ng kanyang balahibo. Napakapit siya ng mahigpit sa manibela at madiin niyang inapakan ang silinyador. Ayaw niyang ipakita na natatakot siya sa mga alamat at multo. Ngunit habang lumalalim ang gabi, lalo siyang kinakabahan. Sa gilid ng kanyang paningin, may mga anino siyang nakikita, gumagalaw sa kakahuyan. At sa kanyang daraanan, may mga kakaibang hugis na bigla na lang sumusulpot. Hindi niya matiyak kung totoo ang mga ito o guni-guni lang niya. Hanggang sa dumaan siya sa isang matalim na liko.
At sa harapan ng kanyang mga headlight, may lumitaw na aninong nagpatayo ng kanyang balahibo. Isang batang babae, maputla at basa, ang mahahabang buhok na nakadikit sa kanyang mukha. Tinitigan siya ng bata gamit ang malulungkot na mga mata. At sa sandaling iyon, tila nilamon si Jenna ng matinding takot. Naalala niya ang alamat tungkol sa multong hitchhiker, isang espiritong naghahanap ng masasakyan papunta sa kanyang huling hantungan. Huminga ng malalim si Jenna at buong tapang na nagtanong, "Ayos ka lang ba?" Ngunit hindi sumagot ang bata. Napagtanto ni Jenna na isang napakalaking pagkakamali ang pagpunta rito. Gusto na niyang umalis sa lugar na ito sa lalong madaling panahon. Biglang bumalik ang ingay sa radyo. "Huwag kang lilingon." Halos mawalan ng malay si Jenna sa takot, pero pilit niyang pinabilis ang sasakyan. Isa na lang, isang milya na lang. Tapos na ito, hindi na ako kailanman babalik dito. Ngunit hindi tumitigil ang radyo. Huli ka na. Kinakapa niya ang off button, pero hindi ito namamatay. At tulad ng marami pang iba na naligaw sa Whispering Hollow Road, si Jenna ay hindi na kailanman nakabalik. Walang sino man ang nakakaalam kung ano ang tunay na nangyari sa kanya.